Isang masayang araw po. Ito ang ating dalawang buluganin na produce dito sa farm. Mga anak po ni Bobby ito, yung nating unang bulugan na Quezon Black. At itinawid na po dito para makasama nila itong ating dalawang Q B Cross Berkshire na galing naman po kay Muchacho ni Jingjing sa Candelaria, Quezon. So panibagong lahi na naman po ang mailalabas natin sa mga alagang ito. At doon naman po sa likod, yung dalawa nating buluganin na dito rin dati nakalagay ay atin nang naitawid. Kasama naman po si Kay at yung dalawa nating Pampanga Native Cross Q B. So yan po. Lima pa rin sila dito. Tatlo po ang babae at dalawa ang buluganin. Ayan po si Kay. Ayan po yung batik na buluganin natin. Eh? Ayusin nyo trabaho. Ayun po isang buluganin, nakahiwalay. At ito po yung ating dalawang Q B Cross Pampanga Native na dating inaaway-away dahil sila ang bago rito. Yan. Katatapos lang pong maglandi ng mga ito. Nung bago ko sila turukan ng hog cholera, ay naglalandi na. Kaya po inaasahan ko na itong month ng Feb ay makakastahan na sila. At by March po, itatawid na natin dun sa kabila naman. Dahil by March ay ready na po yung ating mga bagong set na labing-anim na dumalaga. So ayan po. Ito ang ating mga bagong set ng breeders dito po sa four A Animal Farm. Dito naman po tayo sa Sampaloc. At uh, ito po yung pakainan ng ating mga biik. Yan po, sinasanay ng kumain ng may sapal.
Ang mga inahin po, sama si Mister Third, naghihintay ng pakainin din. So, ito pong mga ito, marami-rami na rin ang ating aawatin. Hindi naman po malayo ang kanilang lalakbayin. Dahil yung pong mga pwede nang awatin, tulad po nung naglalakad na yon, ay tatawid lang dito sa kabila. Yan po. Natapos na po yung ating painuman dyan. Sasabugan lang po uli ng apogatasin ang iring yan bago natin gamitin. Nakadalawang sabog na po tayo dito. Pero dahil nga dito nga po nag-umpisa yung ating sakit noon, ay kailangan masabugan ng maayos. So minsan pa po. Tapos yan, nakahanda na po ang pang-ayos din ng bakod. Babakuran natin ng maigi rin. Yung pong mga sirang portions ng bakod ay papalitan na para hindi po marami yung ganon. Labas-pasok ang mga biik. Ito po kasing mesh wire na ito ay yung manipis. Yung pong number eight. Noon po, nagmamadali, hindi na ako bumili ng mas makapal pa. Hindi tayo sigurado kung mag-aalaga pa nga tayo noon. Kaya yan po. Yan po yung number eight. Mas manipis po siya. Nakukuha po nilang wakwakin na ganyan. Ito po yung number six. Mas makapal po siya. Yan po ang comparison. Number six, number eight. So yan po. Kita nyo, hindi masyadong kayang sirain ng ating mga alaga. So yan po ang ating mga dumalaga at inahin dito sa Sampaloc area. Marami po sa mga ito ay may kasta na rin uli niyan. Kaya po hindi natin inaalis si third sa areang ito. Para po yung mga nakaanak ay madaling makakastahan. So yan po. Next week, ito pong mga ito ang pipilian naman natin ng pangwalay. Yan po, nakalabas na kagad. Kaya nga po kailangan na rin naming ayusin ang ating mga paglalagyan sa kanila. Pag po ano nun, gagawin lang namin yung painuman at pakainan naman ng areang ito.
At pag naayos na po yon, kakalasin na po namin ang bakod na ito. Temporary lang naman po talaga ang purpose ng bakod na yan. At uh, iniurong lang natin ang mga baboy. Gawa po nung una, itong harapan na ito ang siyang nagpuputik. Ito pong likod ay hindi masyado. Kaya po nung magkasakit ang mga baboy, yung mga natira ay itinulak namin papunta sa likod. Sa twenty-five po nating inahin dito, may natira tayong lima sa loob at dalawa po yung aming napalabas. So total po ng seven ang natira sa ating twenty-five na inahin dito sa Sampaloc area. Yun po ang ating mga naging survivors at siyang pinagmulan po natin ng mga dumalaga na nandito. Yung iba po sa mga ito, kaya may mulefoot tayong inahin dito na Pampanga native, ay dito rin po siya ipinanganak. Anak po siya nung ating unang bulugan dito na si Mulefoot. So yan po ang ating kwento ng dating first breeding pen o ang Sampaloc pen. Ito po yung bagong walay na thirty heads. Mix po ang mga ito galing sa second breeding pen at dito sa consolidated pen. Ganon din po yung forty-three heads naman na nandun sa kabila. May galing din sa consolidated pen at may galing sa second breeding pen ang laman. Dito naman po sa tapat, naghahalo na ng pakain sa ating mga inahin ng consolidated pen. Ayan po, iba ang footwear sa labas, iba ang footwear sa loob. twenty-one heads pa po ang ating mga inahin dito sa consolidated pen at ayun ang ating bulugan, si Mister Mario. Ayan po, yung mga biik ay nakikikain din sa mga inahin. So, pasyalan po natin yung mga umanak naman sa likuran.
Bago po natin puntahan yung ating second breeding pen, ito po yung ating mga dumalaga. Labing-anim po sila at dito tatawid yung ating dalawang buluganin na Q B Cross Berkshire. Po, naghihintay na rin ng kanilang rasyon. Natakal na po, hahaluan na ni Lito yan habang nagpapakain naman sila doon sa unahan. Ito po yung ating mga kambing. Nakahiwalay yung ating mga tupa, hindi ko pa po natsyempuhan sa pag-iikot. Nag-aabang na rin po itong ating mga palakihin ng kanilang rasyon. So ito po uli yung tatlumpo na bagong walay. At dito po sa kabila, yung forty-three naman na nauna nating iwinalay. forty-eight po dati ito. Kaya lang may nakiusap nga po ng limang ulo na gagamitin sa kanilang pagluluto. At itong dalawang kulungan po ay bakante pa rin. Gawa na ang painuman pero bakante pa po. Yung dulong yon, ang sinasabi ko noon na siya pong gagamitin natin kasunod. So sasabugan na rin po yan, tatanggal, pupulutin po yung mga bato para po pagsabog ng apog ay diretso sa lupa ang tama at hindi sa mga batong malalaki. So dito naman po, yung ating expansion area, dito po yung mga manganganak na, yung malalaki na po ang tiyan, ay ipinataboy ko na po rito. Ay, kinabalatan po, po pala ni Carlito ng dayami yung loob ng ating silungan para po may pagpupwestuhan sa pag-anak yung ating mga inahin. At si Tanso, na siya pong unang umanak dito, dito pa rin nakapwesto. Ayan po si Tanso, kasama ang kanyang mga biik. So sana po ay mas maganda na ang maging pag-aalaga ni Tanso ngayon. Walo po ang kanyang anak. Noong nakaraan po ay siyam ang kanyang biik at dadalwa po ang nabuhay dahil parang madali pong umurong ang gatas niya noon.
Ayun po si Puti, kasama na rin sa mga itinawid. Malapit na rin po kasing umanak yan. Yun po dun sa kabila ron, yan po yung umanak dun sa likod na apat lang yung anak. So hinuli po nila Lito yung mga biik at sumunod sa paglalakad papunta rito yung ating inahin. Yun po, may nagpupugad din dun sa loob ng silungan. Pasok po ako. Silipin natin yung mga inahin na nakapwesto sa may silungan. Bago po ako pumasok sa breeding pen, narinig ko lang na umiyak ang mga tupa. Andito po sila sa likuran. Walo pa rin lang po ang mga ito. Apat na inahin, apat pong dumalaga. Wala pa tayong sariling barako. Yun pong barakong ipinahiram noon ay naisauli ko na. Pero sabi ko po ay hiramin ko uli after mga two months. So ito pong Feb or March ay hiramin ko muli para titignan po natin kung hindi pa. Pero ito po, yung dumalaga pong yon ay buntis na. Kasi nagde-develop na po yung kanyang dede. Yun pong nasa gilid na yon ay wala pang senyales. So willing naman po yung pinsan ko na magpahiram pa nung kanyang barako para ating magamit. So yan po ang ating mga tupa naman. Ito pong mga kambing nandito sa kanilang lumang pwesto. Kahit po wala ng bakod, nauwi po sila. Marami po ang naakyat. Nakain po ng feeds na may halong sapal dito sa itaas. Pero sanay na po silang pag ano, ilalabas din, mag-aabang po dun sa gate para naman mangain ng damo sa labasan. So balik po tayo sa second breeding pen. Unahin ko lang po itong mga mas marami nating inahin dito sa original area ng second breeding pen. At nandito rin nga po yung ating malalaking mga biik. So ang plano po, ang mga inahin na ito, pag obvious na po na malaki ang tiyan at nagbibigay na ng senyales na malapit ng umanak, ay itatawid namin dun sa kabila. Pero magtatawid lang po kami ng mga twenty na inahin para po yung kanilang mga biik ay halos magiging magkakasinlaki. Yung mga mahuhuli pong umanak sa mga ito ay by the time na umanak naman ay naiwalay na po natin yung mga biik. Sundan ko lang po yung mga biik dun sa may likod. Iilan naman po na yung natira nating biik dito. So Pagtataboy po namin ng mga twenty doon, so may maiiwan po mga sixteen heads dito. Kung di po ako nagkakamali ay thirty-six heads pa ang ating mga alaga rito. Kaya yan po. Yan yung ating mga biik. So in a month's time, ay iwawalay na po natin yung mga yan. During that time naman po, ay nagtataboy tayo, papunta nga po rin sa kabila para dun po manganak. So by the time pong may aanak dito, ay pwede na natin gawing biik free ang lugar na ito at aawatin na po natin yung mga biik na kasamang yan. So yun po ang plano para dito sa second breeding pen. At habang inaawat po yung mga biik, yung ibang malalaki na nating dumalaga ay yung inahin, ay ililipat po natin dun sa unahan naman para po may kapalit yung ating mga matatandang inahin sa consolidated pen. Ang hirap nga lang po nun, pag nagtawid, dapat po ay grupo ang aming pagtatawid, mga lima at the minimum sa isang galawan para po meron silang parang semi-herd at magpoproteksyonan po sila pag-aawayin nung malalaki na nating inahin doon dahil marami po ang matapang sa mga inahin natin doon. At the same time po ay may nakabantay tulad po nung ginawa namin nung itawid yung mga Q B Cross Pampanga Native na makasama nila Kay. Kasi po territorial din ang ating mga alagang baboy, kaya po dapat ay meron tayong tiga-awat. Pasok po tayo, tignan natin yung mga bagong lipat. Ito po yung mga bago nating painuman. Ito po yung pang-inahin. Ito po yung pambiik. So kahit na hindi pa po nagagamit yung pambiik, ilalagyan natin ng tubig. Iinom din po ang mga inahin dyan para po hindi delikadong magbitak yung ating painuman. At ayan po si Tanso, kasama ang kanyang mga biik. So, bubuhayin mo ng lahat yan, ha? Dahil po batik siya, ang dami ng batik na lumabas. Anim po ang batik, dadalawa ang itim. Ito po si Puti. Init siguro ang katawan, kaya sa babaran nagpunta.
Ito naman po yung inahin na galing sa likuran na apat ang biik, tatlo lang po ang nakikita ko ngayon. Tanungin ko po si Lito kung anong nangyari sa mga ito. Ayun po yung isa, nasa likod ng Mama Pig. Nakaipit po ng kaunti doon sa may lupa. So apat pa po sila, kumpleto yung kanyang mga biik. At dito po sa silungan, kanya-kanya pong pwesto ang mga alaga natin, pero wala pa pong kasamang biik. Ito po si Pula. Tatandaan nyo po na nung nakaraan, si Pula ay masipag na nagpadede, pero wala po siyang biik. Nanganak po siya, hindi namin alam kung nakain ang mga biik. Basta po lumiit ang tiyan at nawala po ang mga biik niya, pero maigi po siyang nag-adapt. Marami po ang kanyang napadede at nabuhay na ibang biik. Dito naman po sa likod, magkasama itong itim at si Batik. Si Batik po ang nagpapadede. Baka nakikitita pa lang muna itong isang inahin natin. Ah, palagay ko dalawa po sila. Ang daming biik. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Pareho po silang dinededehan. thirteen pa yata, may nakatago doon. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen nga po ang mga biik. So dalawa po silang umanak. Nanganak ka na, bakit ang laki pa ng tiyan mo? Ha? So yan po ang ating mga bagong cycle. Second parity po ng ating mga inahin ng second breeding pen. Hanggang dito na lang po muna. Marami pong salamat sa inyong laging pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.